Kumaring Melissa, nandito na ako. Ako may dalang paninda kong kandila. At marapit na ang buwan ng mga nautas. Baka gusto mo. Bili na, kumare. Para may mura lang. Hmm, kumare. Magkano yan? Ay kung mare naman ay ako'y pinapapasok mo muna. At ako'y na makainuman lang ng tubig, mare. Napakalayo ng aking pinanggalingan pa. Ako galing pa dun sa kabilang kanto at inalok ko din sina kumaring Mary Jane. Baka gusto din ng kandila. Ay ako may mga pa-order na. Ako papasukan na muna at ako'y makikiinom. Inamang ko. Hmm, kumare, ang tubig. Lagay ko na lang dito. Eh magkano nga iyang kandila mo at ayaw na ayaw mong sabihin kanina pa. Inaman. Ay, naku naman. Talaga namang napakainit ng panahon. Akong la, akin lang talagang pinipilit kumita ng pera, kumare. At gawa ng maigi rin, si Alfonso nga ay hindi pa nagpapadala, kaya ako'y rumarakit. Ang akin naman palang Louis Vuitton na bag, nangangatanggal na ang dikit. Mm-mm. Ay mare, itong aking mga kandila ay ang presyo ay by size. At gawa ng may malaki, may malaki-laki, tapos merong sobrang laki. Kumbaga sa English, small, medium, large. Di ba ga? Ay magkano nga, kumare? Abay, kanina ko pa tinatanong kung magkano. Ba't hindi mo masabi? Okay, okay, mare. Ikaw naman eh masyadong nag-aapura. Kainamang ka. Ay, aring aking small. Nasaan na ba pati ang small? Aring aking small, mare, na kulay yellow, ay three twenty ang isa. At ari ay talaga namang aabot pa sa kinabukasan. Buhay pa din ang kandila. At ito ay matagal maubos, kumare. Oo. At ari namang aking kulay orange na medyo, mare, ay kahit abutin ito ng limang araw sa puntod ng iyong asawa, ay hindi pa rin mauubos. At kahit maulanan, ay hindi namamatay. Promise. Tapos, mare, ari namang aking large. O, di ba? Gusto mo ng large? Mm. Itong large, mare, ay tig eight hundred seventy-six. Mare, ari ay kahit isang buwan sa puntod ng iyong asawa, ay hindi hindi mamamatay. Pera na lang kung hipan mo, tari mamamatay. Di ba ga? Diyos ko po, kumare. Ay, ubod naman pala ng mahal ng kandila mo. Ay, di yan, ay minabibili lang ng tig siyete ang isang piraso. Abay, ang iyo naman pala ginto. Wala bagang mura-mura, mare? Aba, kumare. Sa panahon ngayon ay wala nang mura. Ang posporo nga dati ay dos laang, ngayon ay limang piso na. Kung gusto mo ng mura, ay ka. Ay namang ako palayas na. Kung may ubod ng kuripot.
Bye-bye! Kaya pati yung kandila ko ah. Hoy, Kumarites, gusto niyo din baga ng mura? Charis, gusto niyo din baga ma-shoutout mga Kumarites? Ay di i-like at i-share niyo lamang itong video ito at i-shoutout ko kayo. Shoutout nga pala kay Julieta Manuel at pinapa-shoutout niya ang kanilang Julie's Barbershop and Spa at shoutout din kay Josie Rebong from Laguna at kay Ambet Umbana and shoutout din kay Sally Panaligan Prago from Mindoro.